Meron kayong binanggit, your character is your destiny.
Yung character or reputation ng tao is worth more than riches. Ikaw, maglalakad ka, nirerespeto ka ng tao. Eh. No? Maganda ang reputation mo as a person. May mga bilyonaryo, yung iba nakakausap mo, na pag nagtalikod yan, walang respeto ang mga tao. Mga politiko, pagkaharap, honorable. Pagtalikod, alam mo ang kuha nila eh, gawain eh. Halimbawa, corrupt. They're not respected. Sa atin, lalo yung teacher. Naglakad yan sa kalsada ang teacher. Hanggang tumanda yung teacher magretiro, ang tawag sa kanya, "Ma'am," that's priceless. Walang katumbas. It's important. You have to guard your reputation. Kung may maipamamana tayo sa mga anak natin, hindi yaman. It's our reputation, the character that we've projected to the public.
Napaka-importante sa inyo ng pangalan, ano?
Nakuha namin sa mother ko. Ang description niya sa reputation, palagi niya sinasabi sa aming mga anak niya, ha, tandaan ninyo ito. Guard your reputation like a glass, because a glass that is broken can never